Magandang umaga mga katropang maglalado. Meron na naman tayong bagong batch na isasalang. Ayan. Kanina may nagdala dito ng brown eggs. 30 pieces na brown eggs. Ayan, si Sir Ed. At syempre isasalang ko na din yung itlog ng aking mga manok. Ayan, meron ako ditong mga itlog ng heritage at meron ding itlog ng panabong. Yung itlog ng gold. At ayan, meron din ako naka-schedule dito ngayon na magpipisa. Ayan, yung kay Sir Dante. Yun po ay 24 pieces. At yan, kung mapapansin ninyo, mga ano na, halos lahat ay nagpisa na. Ayan, ang naiwan na lang ay yung mga shell doon sa tray. So ayan, tinatanggal ko na at nang malagyan ng mga bagong isasalang na itlog. Ayan, merong natira pa na tatlo na nagpipisa. Ayan, nakalabas na yung tuka ng sisiw. Ilang oras na lang rin ang hihintayin bago mapisa yung mga yan. At itong isa ay nagka-crack pa lang. Ayan. Good. Pag nagpisa ito lahat ay 100% ang hatching rate. So dito naman sa pangalawang layer may bakanteng 10 na 10 na pwedeng paglagay ng itlog. So kasyang-kasya dito yung mga itlog ng aking mga manok. At dito sa taas, ito yung mga bagong salang. Ayan, karamihan po dyan mga panabong. So dun sa mga magsasabong dyan na gustong magpasalang, dalhin nyo lang dito sa bahay. At ayan po, yung mga bagong pisang sisiw. Iba-ibang breed. Merong Black Australorp, may Rhode Island Red, may Hubbard, at meron din daw yung kahalong native. Ayan, ang sisigla nila. Nagsisiksikan. Nakakatuwa pag ganyan. At dito naman sa kabilang incubator ko, meron din nagpipisa. Ito po ay mga panabong na manok. Ito naman ay kay Kuya Hil Villafranca. At ayan mga katropa, nagsisimula na ding mag-crack. Itong isa nakalabas na yung tuka oh.
So ayan, 10 piraso. Sana lahat mag-hatch. So kung mapapansin ninyo, talagang pag nag-hatch, hindi ko pinawawalan ng tubig para tumaas yung humidity. Dinadamihan ko ng tubig. So ayan, may crack na din. Halos lahat. Meron lang tatlo na hindi pa nakakapag ano yung sisiw, nakakapag butas dun sa shell. Pero sana mag-hatch. So una kong gagawin bago ko isalang yung mga brown eggs at yung mga itlog ng aking manok, syempre ililista ko muna sa aking logbook. Una, pangalan ng nagpasalang. Ayan, pangalan ni Sir Ed. At ilalagay ko kung ilang itlog ang isinalang. Kung anong klaseng itlog. Ayan, brown eggs. At kung anong petsa isinalang. Siyempre, expected date ng pag-hatch. Yan. At syempre, ililista ko din yung pangalan ko dyan. Ayan, so ayan. Ilalagay ko din kung anong klaseng itlog yung sinalang. Ayan, merong brown eggs at merong dalawang pirasong panabong. Ang petsa ng pagsalang at expected date ng pag-hatch. So yan mga katropa. Sunod naman na gagawin ay lalagyan ko ng petsa. Susulatan ko ng petsa itong mga itlog gamit ang lapis. Huwag po tayong gagamit ng ballpen, ng pen touch. Hindi po yun advisable. Lapis lang po ang pwede nating gamitin para safe. Kasi yun daw pong ink ng ballpen, ng pen touch, o kahit yung Crayola, yung pangkulay, ay toxic daw dun sa similya ng itlog. So ayan, ang gaganda nitong mga isinalang na itong mga dinala dito ni Sir Ed. Ang lalaki. Mga XL. So kung mapapansin ninyo mga katropang maglalado, iba-iba yung pagka-brown ng mga itlog. So hula ko dito, iba-ibang breed din ito. Iba-ibang breed ng heritage yung pinanggalingan nitong mga itlog na ito.
So ayan, malapit nang matapos. Ayan mga katropang maglalado. Ano ba yung kaibahan ng pagpisa? Tagal ng pagpisa ng brown eggs dun sa mga itlog ng native at itlog ng panabong. Alin ba yung mas nauuna? So base sa obserbasyon ko, mas nauunang magpisa yung mga itlog ng native at ng panabong. Kasi mas maninipis yung mga shell ng mga itlog ng mga yan. Kumpara dun sa itlog na brown, medyo makapal yung shell, kaya umaabot talaga ng 21 days. Pero kalimitan pag sa native o kaya sa panabong, katulad nito, ay 18 days may nag-hatch na. Sa brown eggs, bihira yung 18 days na pumipisa kaagad. Ayan, tapos na. Siyempre, sinulat ko yung pangalan ko dyan. Di pwedeng ano. Ayan. Isasalang ko na yung mga itlog ng aking mga manok. Nandito sa second layer. Dahan-dahan ang pagsalang at baka kung mapauntog ay mabasag. At ayan, kitang-kita natin ang kulay, iba-ibang kulay ng mga sisiw ni Sir Dante. At yan, pinagpalit ko na nga. Yung dating nasa third layer, ilalagay ko sa baba, at yung mga bagong salang ay ilalagay ko doon sa third layer. So doon sa mga gusto pong magpasalang, may bakante pa po na space dito sa aking incubator. Dalahin na lang dito sa bahay. At automatic isasalang ko yan kaagad. Murang-mura lang po. Presyong abot kaya. Ayan.